Doon!
Loretta, ano ka ba?
Dito! Dali! Oh! Oh, Uging!
Oh, ano ba yan? Ano ba ginagawa?
Sandali lang. Uging! Halika. Tuloy ka.
Ay, Loretta, pasensya ka na, tumuloy na ako. Ah, teka muna, paano mo nalaman ako yun?
Iba kasi amoy mo eh.
Ah, Loretta, paupuin mo kaya muna ako. Bisita kasi ako eh. Kaysa naman lait-laitin mo ako.
<laughs> Ako nga pala. Pasensya na. Sige, upo ka.
Hindi, binibiro din lang kita. Upo ka.
Eh, may gusto sana akong itanong sa'yo eh.
Tungkol saan?
Tungkol sa aking ama. Nakita mo na ba siya?
Oo, ikaw ba nakita mo na siya?
Ah, hindi. Eh, kaya ako nga tinatanong sa'yo eh. Ano bang itsura niya?
Okay naman. Kaya lang, laging nakakunot yung noo. Pero, okay naman.
Ah, wala ba siyang binabanggit tungkol sa akin?
Sabi niya, mahal na mahal ka raw niya. Tsaka nagsisisi nga daw siya dahil kung bakit iniwan niya kayong mag-ina.
Talaga?
Oo.
Loretta?
Si Inay nagising na.
Ha?
Magtago ka, magagalit yun.
Loretta?
Uging? Uging! Anong ginagawa mo?
Huwag ka magulo, nagtatago ka!
Hindi dyan! Doon!
Loretta, ano ka ba?
Dito! Dali! Oh! Oh, Uging!
Oh, ano ba yan? Ano ba ginagawa mo?
Uging, di dyan!
Saan ba nakakalito ka?
Doon! Doon sa banyo! Sa kaliwa! Sa unang pinto!
Loretta?
Ah.
Loretta?
Nay?
Loretta?
Po.
Nakita mo ba si Tatay Tiburcio mo?
Hindi po.
Sigurado ka?
Hindi nga po eh.
Yung baklang yun! Alam mo ba, inis na inis ako sa kanya? Ginamit niya yung mud pack ko, mahal-mahal yun, ha?
Huwag ka maingay. Baka marinig tayo ng bruha kong asawa.
Mang Tiburcio, ano pong ginagawa niyo rito?
Bago-bago pa lang yon, ginamit niya na siya na kaagad ang unang nakagamit nun.
Alam mo, tayong dalawa lang dito.
Samantalang hindi ko pa nagagamit. Diyos ko, talaga alam mo,
Bakit na bakit na lang? Happy Valentine.
Naku, yung Tiburcio na yan talaga.
Mang Tiburcio, wag.
It's better late than never.
Malandi! Malandi pa sa akin.
Tiburcio, wag po.
Alam mo bang hulugan yon, Loretta, ha?
At saka, tayo dalawa lang naman dito eh.
Mang Tiburcio, wag po.
6 na buwan kong hinuhulugan yon.
Wag.
Ang down payment ko pa lang doon, 5 piso lang.
Lovey-dovey. Anong gagawin mo?
Oh?
Manggukulpi ka ng bakla?
Talaga, naku, alam mo, pag nakita ko talaga yung Tatay Tiburcio yan lang isa, mabubugbog ko talaga yan.
Violation of human rights yan. Bakla brutality. Mabuti nga pinagtsatsagaan kita eh. Pangit.
Pag nakita mo Tatay Tiburcio, masabihin mo sa akin kaagad, nandiyan lang ako sa kwarto, ha?
Hayaan niyo, Nay. Pag nakita ko, sasabihin ko kagad sa inyo. Hmm. Oh. Ah. <laughs> Bye, Uging.
Mang Gilbert, pakisabi na lang ho sa mga kasamahan ninyo na ready na po yung sweldo nila.
Tony. Mhm. Uy!
At saka wag na ho kayong mag-alala dahil inaayos na po namin ni Wilson yung medical benefits.
Naku, maraming salamat, attorney. Alam nyo, napakalaking bagay nito para sa amin. Ging, Wilson, maraming salamat, ha?
Thank you
Attorney,
Wala po yun.
rin. Ingat.
tuloy na ako.
Bye-bye. Huy, kayong dalawa ah. Huwag kayong gagawa ng lakad sa Sabado ah.
Bakit? Bakit?
Kasi, birthday ko.
Ha?
Naku, di ba handaan?
Konti.
Eh, pwede ko bang maisama si Loretta?
Eh, paano mo naman maisasama si Loretta?
Basta ako bahala. Pwede ho ba?
Uy, why not? Sure, anytime. Basta, see you on Saturday. Okay? Excuse me.
Ah, Uging, may problema eh.
Alam ko na. Gusto mong mapalapit sa'yo si attorney.
Oo.
Regaluhan mo. Yung mamahalin. Siguradong sasagutin ka kagad niyan.
Talaga? Yun nga problema eh. Pautang.
Huwag mo na regaluhan. Batiin mo ng happy birthday, okay na yan. Kilala ko yan. Close kami niyan eh.
Eh, pero yun nga eh. Alam mo, mas maganda yung sinabi mo nung una eh. Kailangan ko talaga regaluhan yan eh.
Eh, regaluhan mo. Huwag mo na ako idamay. Kaano-ano ko ba yan si attorney? Never kami naging close niyan, ever. Chu-chu-chu-chu pa nga eh.
Ano ba, Uging? Ang tagal-tagal mo!
Sandali lang, Wilson. May nahanap lang ako.
Bilisan mo! Iwanan na kita!
Sandali. O, sige na nga.